Iwasan nga nito na ma-counter ng Pinoy. So sa bodega, ang pangunahing paunteriya ni Astrolabio at iyon na nga, bagsak ang Thai fighter.
A barrage of punch sent Patpong down to the canvas.
Parang di na to tatayo mga bay. eight rounds, nine rounds, the fight is over.
Takot ng kalaban. Kay Neites, siyempre. Four times four division world champion. Grabe. Ayan o. Yun. Galing, galing. Madiskarte. Veterans, kumbaga, ano, ah, parang ano, veterans move talaga.
Delikado si ano rito, si Champ Neites.
<laughs> Delikado mo si Champ Neites. Magaling, magaling. Ayan o.
Good news mga kaibigan. Ahas Neites at saka Astrolabio mga kaibigan, panalo sa kanilang laban. Although kay Ahas Neites mga kaibigan, nanalo siya ng unanimous decision. At napansin naman natin, medyo apektado na ng uh, pagkaidaran ang kanyang performance. Pero tapos pa rin ang laban mga kaibigan at walang uh, signs ng hingal o di kaya ay pagod. Diba? So forty-two na siya mga kapatid at nakakatapos pa at nananalo pa sa laban mga kaibigan. Well, Astrolabio, very amazing performance. First round knockout ang kanyang kalaban mga kaibigan. Well, uh, magandang uh, performance ito para kay Astrolabio. So, good comeback sa kanyang boxing career mula sa pagkatalo mga kaibigan. Well, uh, may chance pa itong si Astrolabio na magbalik at mag-improve. And of course, makakalaban sa mga title defense mga kaibigan. Ahas Neites, medyo uh, yun lang, uh, pinakita niyang uh, age doesn't really matter kapag uh, tuloy-tuloy lang ang ensayo at saka hindi pinapabayaan ng kalusugan mga kaibigan. Well, mga tahimik na mga boxer, no? Astrolabio, dating talunan, tahimik pero may laban at saka nananalo. Well, ang dating napakaingay, napakaangas, ngayon ay nanahimik mga kaibigan. Well, malamang wala talaga ang laban dahil wala pang promoter. Sana magkaroon para magkaroon na naman ng ingay to the max geng geng mga kapatid. So thank you so much for watching and see you on our next video. Bye bye.